Yun oh, good morning mga idol, magandang umaga. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. So una sa lahat ay maraming maraming salamat sa Panginoong Diyos at tayo ay magkakasama na naman ngayong mga oras na ito mga idol. So subaybay niyo aking vlog hanggang sa dulo at uh, tingnan natin kung saan tayo makarating ng vlog na ito. So ngayon ay araw ng Lunes mga idol, araw ng Monday. So good morning! Magandang uh, umaga po sa lahat ng mga minamahal natin viewers, sa lahat ng mga organic subscriber ni Panoli. Magandang araw po sa inyo, magandang buhay.
Wow!
Pambihirang buhay mga idol. Panibagong vlog tayo at uh, ito nga, nandito tayo sa bahay ngayon. So ang oras ngayon ay malapit na pala mag alas otso ng umaga. So yan oh. Alas siyete forty, forty-five. Yan, alas siyete kuwarenta y singko mga idol. At uh, ito nga, uh, maagap kami na gumising at si Missus Panoli ay maglalaba na naman, maglalaba na naman ng nagawasing. So ako kanina ay pagkagising ko kanina ay nag-inom uh, ako ng tubig na mainit. Tapos nagbumba ako, nagbubumba ako ng tubig. Yan, tinutulungan ko siya pag uh, pag uh, bubumba. Sige. Okay. At uh, yun, nasinyas na naman sa akin, magbubumba na naman daw ng tubig. At siya nga ay magbabanlaw na kasi ay nagwashing mga idol. Nagwa-washing na naman. So ayun. At uh, nag-intro lang ako ng uh, vlog natin ngayon, pero kanina pa kami nag uh, uh, bubumba ng tubig. Ito mga idol. Dito naman sa may bunsura namin, sa may pintuan, kaya medyo malapit lang mga idol. Ito, yan, ito yung aking ginagawa mga idol. Ako yung nagbubumba ng tubig. Kaya yan ang tawag dito sa amin ay binubumba. Puso, yan oh, tubig. Yan, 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 yan. Oh, yan mga idol, may tubig doon oh. Yan. Bumbahin lang, kailangan ay bumbahin lang. Kasi si Missus ay na yun, nag, uh, uh, naghahanlaw na siya ng mga nilabahan ng mga idol. So, ang kalagay ng panahon kaninang uh, uh, umaga, uh, bago mag alas sais o alas sais ng umaga, ay medyo naambon-ambon. Yung mga, yan, ingay ng aso. Shoo! Yung sa kapitbahay. Nakikita siguro yan na pusa. Ayun, may nakataling aso dun. Isa. Nakakita siguro ng pusa na nag-aaway. Ingay! Binubomba ko lang mga idol, yan. Ito yung aming pang-araw-araw na ginagawa dito mga idol. Kasi nga ay itong tubig niya ito ay nanggaling ay sa balon, yung hukay. Meron niyang hose papunta doon, malayo.
Yan. Ito yung sarili namin ito mga idol, sarili namin yung paggawa. Para hindi na umigib-igib. Dati nag-iigib kami ng tubig papunta doon sa hukay. So, yan. Ako lang yung nag, uh, nagbubumba. Uh, Sinasala pa mga idol, mayroon diyang, yan, planggana na yan. Meron niyang buhangin at saka bato. Kasi basta yan, basta sinasala namin yan para paglabas doon ay malinaw na siya. Yun, oh. Yun, malinaw na siya paglabas doon. At pwede na siyang pang gamitin. Yan, malinaw, basta malinaw na yan mga idol. Pwede na siyang gamitin panlaba, pampaligo, bandagsawin. Yan, at naglalaba na nga si Miss yun, oh. Naghahanlaw na. So naghinto siya kanina ng sandali at naligo. Naligo daw muna siya. Naliligo muna para kung sakali at uh, mapagod siya ay nakaligo na siya mga idol. At uh, habang naliligo nga siya kanina ay nagbubomba ako dito ng tubig. Iniipon ko doon sa mga timbang maliliit. Yan. Yan. Kuha na naman siya. Yan. Ganyan lang mga idol ang gawa namin dito. Tapos yun, umaandar pa yung washing machine. Kasi ilang araw kami hindi naglaba. Siguro mga tatlong araw o apat na araw. Yan. Bumba lang ako ng bumba. Medyo mabagal yung salaan ay. Baga hindi naman dalian mga idol. Pag puno ng ganyan, di hinto na muna. Tapos ako naman ang mag uh, mga timba naman, pupunin ko naman ito. Yan. Yan, yan, yan. Kumbaga hindi pwedeng madalian. Ayan mga idol. Tapos yan. Tuloy-tuloy naman ang tulo niya pagkatapos yun. Kailangan lang lagi ay bubumbahan ng tubig. At uh, yun nga, kanina ay laylo kanina. Ay ngayon ay nagla, nagbabanlaw na siya. Nahanlawan na. Ayun, medyo nadighal pa ako mga idol. Busog pa. Yan o, naganda na uli ang panahon. Nagsikat na yung araw. At uh, kanina nga ay dami. Dami ko nakita mga estudyante. May pasok pala ngayon, Lunes ay. Yan. Mag-ingat po kayo ha mga idol.
At uh, ayun nga, pakita ko sa inyo yung ito, tapos na ito, na, na, nahanlawan na. Yan. Itong dalawang ito, sasampay na lang yan. Tapos yun o. Oh, Nakawashing simi, naghahanlaw na lang mga idol. Hanlaw na lang yan. Pero, pero itong washing machine, umaandar pa. Yun o. Umaandar pa itong washing machine. Nilaman pa yan o. Buksan natin. Ayan, tapos na. Ayan, nag-off na. Ay, wala, wala pala ito. Last na pala ito. Ipaikutin pa ito. Tapos na yan. Last na pala yun. Yan. Yung washing. Yun, naghahanlaw na siya mga idol. I-maintain ko lang ito ang tubig para sa, sa pangalawang banlaw niya. Ay. Ayan. Ayan o. Nag, uh, ang laman pala na kumot lang. Ay, sasaplang pa pala yun. Akala ko tapos na. Akala ko tapos na yun. Sasaplang pa pala dun sa washing machine. Tagal-tagal pa pala ito mga idol. Sinaplang pa dun sa washing machine. Ayan. Dagdagan pa ng powder. Yan. Yun. Pinaikot na. Ayan. Ayan. Yan, naandar na ulit. Kunti-kunti lang saplang. Ito, isasaplang pa rin ito mamaya. Ayan. Yun ay kumot. Tapos na yun. Tapos yan. So, let's go. Ayan. Kukunin ko itong, eh, wala na palang tubig sa bomba. Idol. Yung taga-bomba. Yung tubig na galing sa balon, malinaw naman. Kaya lang ay kinaugalian na namin na mayroong salaan.
Kasi dati ay mabantot ang tubig. Tapos nawawala naman. Panapanahon lang pala yung tubig ng hukay. May panahon na ma- mabantot ang tubig. Tapos minsan naman wala. Ngayon walang amoy. Kaya yung sala namin nakapirmi na lang. Kasi dito sa amin wala nung gripo. Yung mga yung sa sa mga bayan na may mga gripo nawasa. Wala, wala dito sa amin. Sa probinsya ito ay. Kanya-kanya dito, kanya-kanyang hukay, kanya-kanyang balon. Tapos kami naman mayroong pinagawa doon na hukay, balon. Kumbaga magkakasama kami doon. Yun. Ay medyo nakaipon tayo nung una, kaya nakapagpagawa tayo ng ganito, kapagpalinya. Meron naman yung iba sa barangay, yung iba. Ayan. Ayan, mga idol. Yun, under washing, washing machine. Buksan natin, tingnan natin.
Hmm. Kalahati lang ang laman pala. Matagal na ito washing machine na ito. Baka ito may, may sampung taon na kaya ito. Wala pa naman. Washing machine na gamit. Para mahina na ang tunog, oh. Mahina na ang tunog niya. Pag ito siguro naghina ang tunog ay papalitan ng belt. Na-under pa naman ano. Kaya yung belt, yung belt baga ng uh, washing machine na nagkukontrol uh, dyan. Pag medyo yung belt ay hagpos na, hindi na siya agad makaikot. Pero gumagana pa naman, oh. Yan, oh. Oh. Yan. Kuha na lang yan, yung mga mga dikulay. Nauna na yung mga t-shirt, mga damit. Yan.
Oh, wala na. Dire-diretso.
Yan. Dire-diretso ang bomba. Puso, ang tawag nito sa ang tawag ba nito sa ibang lugar ay puso. Rugado ito, rugadong rugado, oh. Tamo ma makalog-kalog ngayon, oh, kaya malagatok. Kumbaga maingay na siya. Tagal na rin ito eh, pagka ito may limang taon na o six years meron na. Itong bomba na ito. Hindi pa naman siya nasisira, mga idol. Hindi pa siya nabubuksan. Sa, ayun, gamit lang ng gamit. Ayun, may nagja-junk shop mga idol, may nag uh, may nagdaan na yung junk shop.
Nandiyan ba si Liman?
Baka ipa-junk shop na yung kay Limar ng mga plastic.
Nandiyan si Limar?
Ah, andyan siguro. Ayan. Mga plastic.
Hindi, para nag, nung minsan nagkalkal ng basura si Limar, ay yung mga plastic-plastic, saka mga bakal-bakal. Mga naka-stock niya dyan, ah, mga yung mga nasirang aircon. Bibenta na rin sa junk shop. Yung nag, uh, mga nagbabike dyan para mabawasan ng basura. Titingnan kung ano yung pwedeng pakilo. Dami dyan yung mga tanso. Tanso at saka yung mga aluminum. Kailangan yung mga aluminum saka yung mga tanso ay doon sa malalaking junk shop para medyo mahal ang presyo. Pero dito yung mga plastic-plastic, mga lata, bakal, pwede na yan dyan. Ayan. Okay, mga idol, tuloy tayo sa ating gawain ngayong umaga. Yan, good morning ha sa lahat ng mga minamahal natin viewers. Mga naglalaba. Shout out sa mga misis ng tahanan, mga yung ibang mga walang trabaho, ay di maglaba. Pero kung kayo naman ay may mga trabaho at busy kayo sa mga opisina, sa pabrika, ay di magpalaba na lang kayo. Magpalabada o di kaya magpa-laundry. Uso na kasi yung mga laundry ngayon ay. Lalo sa mga bayan. Ito sa amin, sa bayan, ang daming laundry. Kaya lang, di babayad ka nga dun. Ay, pag wala naman ibang trabaho at uh, nandito ka lang naman sa bahay, mga sariling gamitin, eh di ikaw na ang maglaba para hindi ka na umupa. Ito ba, si misis. Kasi pag maglaba yan, pag maglaba, pero ang dami niyang gawain, napapagsabay-sabay niya lahat. Kami sa tinutulungan ko, ay hindi naman ako ngayon namamasada, hindi lang din ako sa bahay, ay di tumulong na lang tayo. Mamaya magluluto ulit ako ng pagkain, o di kakain na naman kami. Ah, di ba? Yan na lang mga idol. Mamaya pag gumanda ang panahon, may papagawa ako sa akin tricycle. Kahapon nagwasing ako kahapon ay. Pumunta ako doon sa talyer kahapon, may ginagawa yung nagwi-welding. May pupuntahan daw siya at may ginagawa din. Hindi maisisingit yun sa akin, eh di ginawa ko kahapon, nagwasing na lang ako nung hapon, mga bandang alas tres. Yun, nandun yung tricycle. Malinis na. So maya maya, uh, anong oras na ba? Alas otso na. Mamaya pagkatapos nito, kakain lang tayo ng kaunting kain tapos pupunta ako doon. Tingnan ko kung may vlog ko mga idol. Ito na timba. Ito isang timba.
Ba! Eh, Liam ah. Good morning, Liam. Ah, meron ikaw laruan ah. Good morning. Yan, si Liam. Ang aking uh, pamangkin sa pinsan, mga idol.
Ay!
Good morning, Liam.
May gasolina na ikaw?
Meron na ikaw laruan ah.
Oo, oh, may gasolina. Malakas na ikaw?
Oy. Nakakabasa yan, yung, ay, yung water gun. Oh. Ay, wala ganda. Oh, galing. Ay, puti. Ay, ay, wala yan talaga. Baka tayo mabasa niyan. Pero ako binili Liam ditong salamin. Sa iyo yata ito.
Dito nalalagyan.
Pakita, pakita ko sa iyo yung salamin.
Hindi daw sa kanya yan.
Ito, nakuha ko dito. Nung minsan sinuot ko ito. Liam! Sino ba ito? Sa iyo ito siguro.
Hindi na.
Ha?
Green ang pangalan glasses. Ng green.
Ayaw mo ito?
Ano na, may bago na siya.
Hindi ito sa iyo? Ayaw mo, akin na lang.
May bago.
Akin na lang daw.
May bago.
<laughs> Ayaw niya, ayaw niya.
May bago na siya. Para sa kanya, maganda yung...
Palagay dito ah, yung nakalagay baga dito sa...
Ay, dati na yan.
Sa kanya silang mahilig magsuot-suot ng mga ganito ay.
Dati yan sa kanya.
Pero kung walang may-ari nito, ay di ako nang gagamit nito. Oh, di ba? Ganda eh, oh. Bagay na bagay pagka yung tag-init. Kaya lang, talagang hindi ako sanay baga na nakashade. Kahit ako pag namamasada. Pag minsan nagsishade din ako, kaya lang mas gusto ko yung wala. Walang shade. Yung mata ko ay nasanay na wala, walang shade. Pero sabi nga nila, sabi nga nung una, ay mas maganda yung may shade pagka mainit tsaka pagka namamasada. Kumbaga sanayan lang. Kumbaga ako nung una na nakiuso din ako. Yung mga kasamahan ko mga tricycle driver ay mga nakashade lahat. Nakasalamin. O di ako ibili din. I-shade din ako, yun, parang pampurma lang ba? Ganun. Tapos pagka yung pang araw-araw, lalo pagka mainit ang panahon, ay lalo akong binabanas. Kaya sabi ko, yun, nakalagay lang sa tricycle ko. Ganun lang mga idol. Ay, akala ko sa kanya yun, ay ayaw na niyang kuhanin. Maarte yung batang yun ay. Bumba lang tayo mga idol. Hindi, kaya binili na nga yung mga plastic. Jajang shop. Ano, nagjajang shop, bisikleta. Kinikilo yung mga plastic na plastic lata, bakal. Eh.
Ayun. Dali lang, oh. Bilis lang, oh. Makatapos si misis, oh. Nakakuha na agad.
Iya pa ano yun, kailangan nila yun.
Isasampay na lang yan. O, ayan, dami na tubig, eh. Diba? Dami na tubig, mga idol. Una akong cellphone at baka tayo ay... Ito muna tayo mga idol. Umaya ang kadugsong at baka yung ating cellphone ay mahulog sa tubig mga idol. Alright! So ayan mga idol, at uh, habang tayo nagbubomba nga ng tubig ay dumaan yung isang uh, kasama ko magta-tricycle at uh, siya raw ay magre-renew ng kanyang prangkisa. So kailangan kumuha ng barangay clearance at saka sidula. So kasi yun ay requirements mga idol. Bilang uh, isang tricycle driver, pag ikaw ay magre-renew dito sa amin, sa lugar lang namin mga idol ha, dito sa bayan namin, kasi bawat bayan naman iba-iba ang patakaran mga idol. So yun, uh, nagtanong siya sa akin kung kailangan ba daw ang barangay clearance pagre-renew ng prangkisa. So kailangan, kailangan talaga yung barangay clearance kasi requirements yun. Uh, pag kukuha ka ng prangkisa o magre-renew, renewal lang ng prangkisa ay clearance kung saan kang barangay nakatira. Yun, kailangan yun. Kasi pagdating doon sa opisina sa Sangguniang Bayan, uh, hahanapin yun. Ay ang tanong niya sa akin ay nakakuha na daw siya ng police clearance, ay hindi hinanap yung barangay clearance. Kasi nga ngayon mga idol, uh, napansin ko, uh, halos tatlong taon na yata akong nag-renew ng uh, prangkisa ng aking tricycle. Pag kukuha ka ng police clearance ngayon, online na. Hindi na katulad ng dati na pupunta ka mismo doon sa opisina ng police station at doon ka magpapagawa ng police clearance. So ngayon, online. Babayad ka na sa mga computer shop online. So hindi na hinahanap yung barangay clearance at saka sidula. Kaya nakakuha na daw siya ng police clearance, hindi hinanap yung sidula at saka yung barangay clearance.
Aking lagyan ng kurtina.
Pero yun mga katuda, mga katricycle dito sa amin, bahagi yun ng requirements ay pag-renew mo ng uh, prangkisa ng tricycle.
Baka sinulsol na ng ating natuluyan ng mag-iba. Kaya kayo di, baba na kayo dyan ng aswang dyan.
So baka ang mangyari niyan, pag isinubmit mo na yung lahat ng mga dokumento mo, kasi maraming dokumento yun ay, pag pinasok mo na doon sa mismong uh, opisina ng Sangguniang Bayan, sa franchising, ay baka hanapin din sa iyo yun.
Tuluyan ng bamatiba bintana. Lalagyan lang yan ng kawayan ng bintana na ano ay kahit maliit.
Kaya talagang uh, matik, kumuha ka na rin. Kumuha ka na rin dito sa barangay natin ng barangay clearance. Kasi importante yun at yun ay kasama nga sa requirements. Baka mamaya magpabalik-balik ka pa. Yun.
Uh, umalis na, dumaan. Kumbaga dumaan na ito sa akin habang ako nagbomba ay ini-off ko yung aking cellphone at sabi ko nga ako nagbobomba baka mahulog dun sa tubig yung ating cellphone. Kaya hindi ko na na-vlog mga idol. At uh, ito nga mga idol, naghahanlaw na si Missus Panoli. Matatapos na rin yan.
May tubig ba na sa C R? Wala pa.
Pero na, na nasalinan ko ng lahat. Kumpleto na. Puno na yung mga sa C R at saka sa yung dagsawi natin. At nag-deliver na rin nga si Uda dito ng tinuto na ulam. Ito mga idol, balat-balot na. Yan. Mainit pa oh. Ah, mainit. Tinuto. Ayan oh, tamo. Libre deliver pa. Magkano yung tinuto? Magkano ang bayad mo? twenty-five?
twenty lang yan.
Ah, twenty lang ang tinuto.
Dahi lang naman ang mahal ay.
Yan, yan. Yan, masarap. Idol yan, oh, bagong luto oh.
Dahi, twenty-five kilo kay Uda, twenty lang.
Nakabalot-balot na. Tamo nga naman, kanya-kanyang diskarte talaga yan ay. Oh, yan, may muna pa dito, almusal kanina.
Dahi lang naman ang mahal ang gulay ay.
So, ay, masarap na ito, kainin na natin. Alright, titingnan ko kung may kanin pa tayong kanin lamig at ating. So, tayo ay mag-aalmusal na lamang ng kahit tinapay. So, let's go mga idol. Thank you sa inyong uh, sulit na pagsuporta, pagsubaybay.
Wow.